Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
At shout out kay Cram Zuzi. Shout out kay Danilo Wamar.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Sa sandaling lumabas ang pangungusap na ito, ang lahat ay natigilan sa lugar. Gayunpaman, hindi inilipat ng Panginoon ng lungsod ang kanyang mga mata mula sa Aaron. Tiningnan lang siya nito ng mahina. Siya ba ang magiging banal na tao? Shit, napakalaki ba nitong joke? Huwag nating sabihin kung gaano kalakas ang Diyos na tao, ngunit ang isang tao ay maaaring sirain ang isang lungsod. Tanging ang taong ito sa harap niya ay kasing payat ng unggoy. Maaaring hindi niya natalo ang sampung ordinaryong tao. Panginoon, kahit sabihin mo na hindi siya especially iya, hindi na kailangang maghanap ng ganyang sombrero para dalhin siya. Ang pagkawasak ng Diyos at ng tao ay pinakamataas sa ating mga puso. Ang paghahambing ng batang ito sa lalaking iyon ay nakakahiya sa Diyos at sa tao. Kahit nakaraniwan kong hinahangaan ang kapangyarihan ng Panginoon ng lungsod, kailangan kong punahin ang Panginoon ng lungsod sa sandaling ito. Huwag, huwag mong pagtawanan ang ganoong bagay. Malinaw, pagkatapos ng maikling panahon ng kapayapaan, nagkaroon ng krusada. Kahit na pagkatapos ng Panginoon ng lungsod, halos pag-alitan ng mga tao ang Aaron. Kung umamin si Aaron, natatakot akong malunod siya ng kanyang laway ng buhay. Si Aaron at isang daan ay tumawa, at ang kanyang mukha ay walang pakialam. Hindi siya naapektuhan ng tukaw ng karamihan. Nagrereklamo siya tungkol sa mga mata ng may-ari ng lungsod at tumawa. Ano ang iniisip ng may-ari ng lungsod? Sa tingin ko, ang Panginoon ng lungsod ay malumanay na ngumiti, ang Diyos at ang tao ay hindi magagapi. Kung ibabalik ng isa ang kanyang kamay, wawasakin niya ang isang lungsod. Dapat mayroong isang banal na kapangyarihan, makapangyarihan sa lahat at hindi pangkaraniwan. Kaya sinasabi ko na ikaw. Pagkatapos ng mga salita, ang kanyang mga mata ay naging mas matigas at tila nakita sa pamamagitan ng Aaron. Aaron ngumiti. Naunawaan niya na ang Panginoon ng lungsod ay naglalaro ng psikolohikal na pakikidigma sa kanyang sarili, ngunit talagang bihira siyang maglaro hanggang sa puntong ito. Sa kasamaang palad, ako ay isang sibilyan lamang. Oo, muli siyang ngumiti, sa kasamaang palad, pinagtaksilan ka ng iyong mga mata.
Ikaw ang Diyos na pumatay sa Demon Cloud Ghost City. Tapos tumalikod siya ng bahagya, hindi na sobrang pula ng mata niya, mababaw ng ngiti lang. Ngumiti si Aaron at hindi nagsalita. Hindi niya mahulaan ang isip ng Panginoon ng lungsod. Hindi niya alam kung nagsasabi ba siya ng totoo o kasinungalingan, o kung siya ay sadyang tinukso o na blackmail, ngunit naunawaan ni Han Sanchen na kung mayroon siyang anumang banayad na aksyon sa oras na ito, siya ay mahuhuli sa oras. Kaya tumahimik na lang siya at nagkatinginan. Mai Pu, kung siya ay isang Diyos na tao, ang aking ulo ay masisira sa lugar bilang isang dumi para sa iyo. Shit, hindi lang ako stool para sa iyo, toilet din ako para sa iyo. Ang ilang mga tao ay umiinom ng galit, at mas maraming tao ang naaayon. Hinamak ito ng isang grupo ng mga tao. Tila masisira ang Aaron sa ikalabing walong palapag sa pamamagitan lamang ng pagtingin dito. Haha, sobra ang City Lord, ang Diyos na tao ay dapat na isang Diyos. Huwag mong tignan na parang basura ang payat na unggoy sa harap mo. Ano ang maaaring paghahambing sa pagitan ng dalawa? Talaga nga, parang sabi ng iba, kung wala sa harap ng pinto, magkakaroon ng kapayapaan. Sa loob ng mahabang panahon, magiging malapad at mataba ang katawan, at pati utak ay lumulutang. Ngayon na ang Magic Cloud, ang Ghost City ay nawasak, ang ating Panginoon ng lungsod ay walang malaking kaaway, at ang palabas ay umabot sa limitasyon sa loob ng ilang panahon. Sa harap ng pambabatikos ng publiko, hindi na ito makita ni Lord Chen. Kung ito ay normal, hindi mahalaga. Gayunpaman, sa eksena ngayon, ang lahat ng mga tao ay natipon. Grabe naman kung hahayaang mangyari. Lumakad siya ng ilang hakbang patungo sa Panginoon ng lungsod at bumulong sa kanyang tainga, Panginoon ng lungsod, kung magsasalita ka patungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon, natatakot akong maiinis ang lahat. Alam ko na ang Panginoon ng lungsod ay mabait at ayaw niyang gumawa ng masama sa iba, ngunit sa oras na ito, mahirap na sumakay sa isang tigre sa itaas ng opinyon ng publiko. Ang kawalang kasalanan ay mahigpit, ngunit ang iyong reputasyon ay kailangang pamahalaan. Panipi, nang marinig ang sinabi ni Lord Chen, bahagyang binawi ng batang City Lord ang kanyang mga mata at tumingin sa paligid. Lahat ay hindi nasisiyahan. Alam niya ang katotohanan sa pangunahing mga salita, marahan siyang tumango. Hindi nagpatagal si Mister Chen at tumango siya sa butcher. Agad na tumawa ang butcher captain, ngayon lang, sadyang dinaya ng City Lord ang bata. Ngayon nasa puso na ng City Lord ang sagot. Halika na. Oo. Ibaba ang especially iya at ilagay siya sa bilangguan para sa paglilitis. Oo. Ilang mga sundalo ang nangako sa lugar, lumakad sa Aaron sa ilang hakbang at direktang pinigil siya. Hindi tumanggi si Aaron, ngunit tumingin siya sa master ng lungsod na may bahagyang pagkabigo.
Akala niya may nakilala siyang eksperto. Sa katunayan, ito ay ganoon lang. Na may bahagyang ngiti, lumingon siya sa isang grupo ng mga nagmamasid sa likuran niya, at biglang naunawaan ang katotohanan ng lahat ng bagay. What the fuck are you doing? Huwag kang magmadaling bumaba. Nang lumaki ang pangkat ng butcher, uminom siya, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng lamig. Pagkatapos ay yumuko siya sa Panginoon ng lungsod, aking mga subordinate, pupunta ako sa bilangguan upang subukan siya mismo. Bahagyang tumango ang Panginoon ng lungsod, at mas naging mapanglo ang ngiti ng butcher.
Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po.
Habang inalis ang Aaron, ang isang grupo ng mga tao na puno ng mga reklamo tungkol sa Panginoon ng lungsod ay ngayon lang masayang ngumiti ng ilang sandali. Sabi ko, ang Panginoon ng lungsod na dapat ay nahulog sa lungsod ay palaging matalino at makapangyarihan, ngunit paano niya nasabi ang gayong kalokohan ngayon lang? Sinadya niya pala itong linlangin ang bata. Napakaganda ng planong ito. Ang pag-urong ay maaga. Ang ginagamit mo ay tinatawag na isang kahanga-hanga. Ang bibig at dila ng isang tao ay maaaring gumawa ng isang espada, ngunit maaari rin itong gumawa ng mga bulaklak. Ang taong may espada ay maaaring pumatay ng hindi nakikita, habang ang taong may bulaklak ay maaaring walang kulay at makulay. Sa ngayon man lang, nang makita ang pagbabalik ng opinyon ng publiko, sa wakas ay nakahinga si Lord Chen at tumingin sa Panginoon ng lungsod. Nakangiti silang dalawa sa isa't isa. Malayo sa madaling maging tapat at malinis, kaya hindi katakataka na madalas sabihin ng mga tao na madaling maging masama ngunit mahirap gawin ng mabuti. Gayunpaman, kapag naruroon ang sampung libong panauhin, ang Panginoon ng lungsod at ang Panginoon ay kailangang itaas ang kanilang espiritu, pagtawanan ang mga tao, at kahit na uminom kasama nila. Maaari lamang itong ituring na isa pang hindi makatarungang multo. Sa oras na ito, ang napinsalang multo na si Aaron ay inalis na sa tinatawag na Ancestral Hall area at naipasa na. Ang mga taong tulad ng Aaron na sinamahan ng mga sundalo ay natural na nakakaakit ng maraming atensyon. Ngunit nakakalungkot na kahit ganoon, hindi nakita ng Aaron ang pangolin at iba pa. Hindi ba sila nasa syudad? Ngunit sa totoo lang, palaging nararamdaman ng Aaron na nasa lungsod sila, lalo na pagdating nila sa templo ng ninuno. Kung kailangan nating sabihin na ang pakiramdam na ito ay isang pakiramdam lamang at kakulangan ng ebidensya, ang pinakamagandang ebidensya ay maaaring ang induction ng Aaron sa Bawang Tianshu. Pakiramdam niya ay nasa malaking lungsod na ito silang lahat. Gayunpaman, hindi masyadong naiintindihan ni Aaron kung bakit hindi pa siya nagpapakita. Sa teorya, dapat silang maging katulad nila. Sa oras na ito, hinahanap ng buong lungsod ang kanilang sarili. Kung tutuusin, kilala sa lungsod ang pagkawasak ng Devil Cloud Ghost Town. Kapag alam nila ang balita, dapat nilang hanapin ang kanilang sarili kung saan-saan.
Pero, bakit? Iniisip lamang ang tungkol sa mga panahong ito, ang Aaron ay naihatid na ng isang grupo ng mga sundalo sa isang malayong bilangguan sa lungsod. Sa pagbukas ng gate, pinapasok si Aaron, halos madilim sa loob. Gayunpaman, dinala lang siya ng mga sundalo sa isa sa mga selda at inihagis siya dito ng random, at pagkatapos ay umalis. Walang torture gaya ng inaakala ng Aaron. Sa oras na ito, sa labas ng bilangguan, ilang sundalo ang nag-escort ng Aaron pabalik. Nang makita nila si Kapitan To na nakatayo sa labas ng bilangguan, sabay silang yumoko, "Kapitan, nakulong ka sa bilangguan." Tumango si Kapitan To na may kasiyahan, na may ngiti sa kanyang mukha. "Captain, hindi ba oras na para torture?" Nakatingin sa kanya ang sundalo na nagtataka. Kanina pa kasi siya nagmamadali kaya dapat ay sabik na siyang gawin ito ngayon. Bakit hindi magmadali, ngunit maghintay sa labas ng bilangguan? Pahirapan. Ngumiti siya at hindi man lang nagpanik. Sa halip, hinawakan niya ang kanyang kamay at nakakita ng dalawang ingot na ginto. Ngumiti siya at sinabing, "Anong nagmamadali? Pumunta ka at hanapin mo ngayon ang mga matatandang lalaki sa tavern. Kung hindi ka kumikita, sa tingin mo ba tanga ako?" Sa sandaling sinabi niya ito, ilang mga sundalo ang tinapik ang kanilang mga ulo at sa wakas ay naunawaan kung ano ang gusto ni Kapitan To. Ilang salita lamang ang nagkamali sa bata. At ang mga matatandang lalaki ay nag-iwan ng napakaraming pera. Kung mahusay silang nag-set up ng iba pang maliwanag na mga mata, hindi sila manginig sa isang puno ng pera. Matangkad, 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 o matalino si Kapitan. Gagawin ko ngayon. Pagkatapos ay pumunta ang ilang sundalo kay Lao Ju at isang grupo ng matatandang lalaki. Napangiti si Kapitan To na may kasiyahan, tumingin sa mga natitirang kapatid sa paligid niya at buong pagmamalaki na sinabi, madalas na sinasabi ng mga tao na ang mga bayani ay lumalabas sa panahon ng kaguluhan, at kung gusto mong umunlad sa mapayapang panahon, kailangan mong matutong kumita ng pera. Let's go and have a good time with our gold owner. Kung hindi, hindi mayayanig ang puno ng pera mamaya. Pagkatapos nito, ang Bird Hugo ay naghagis ng dalawang ingot ng ginto sa ibabaw ng kanyang ulo, at ang dalawang ingot ng ginto ay nahulog sa kanyang bag, at ang iba ay naglakad ng hakbang-hakbang patungo sa bilangguan. Wala pang isang sandali, pagkatapos ng mga pagsabog ng ingay at apoy na umalangaw sa bilangguan sa araw na iyon, ang Aaron ay inilabas din sa bilangguan ng mga sundalong ito. Sa labas ng pintuan ng kulungan, limang matandang lalaki tulad ni Lao Ju ang tumungo sa kulungan sa ilalim ng patnubay ng ilang sundalo. Sa harap ng mesa ng interogasyon sa bilangguan, ang apoy ay sumabog na sa langit at naghihintay.
Storytelling Channel sa YouTube.
Hum! Nang makitang isinasama si Aaron, si Captain To ay nakaupo sa harap ng mesa ng interogasyon, nanunuya, hawak ang isang pulang panghinang sa kanyang kamay, mukhang malamig at walang awa.
Itinali ng ilang sundalo ang Aaron sa plantsa at umatras sa isang tabi. Sa paligid ng plantsa, mayroong parehong apoy at bakal na flail, at ilang mga kakaibang bagay na hindi maaaring pangalanan, ngunit ang hitsura lamang ang mukhang kakaiba. Ngumiti ng mapait si Aaron. Napatingala talaga siya sa sarili niya. Tinansya niya na ang dose-dose ng mga parusa ay kinuha para sa kanyang sarili. Alam niyang nag-iisa lang siya. Kung hindi niya alam, iisipin niyang paparusahan niya ang mga tao sa buong selda. Gayunpaman, sa sorpresa ni Aaron, ang taong ito ay hindi nagmamadaling gawin ito, ngunit tinitigan ang kanyang sarili ng nakangiti. Nang medyo naiinip na si Aaron, isang maliit na sundalo ang nagmadaling pumasok, "Captain, narito ang lalaki. Ipasok mo na." Napasigaw si Kapitan To sa tuwa. Agad na nagutos ang sundalo at umatras. Hindi nagtagal, dumating ang tunog ng mga yabag, at tumingin si Aaron kasama ang tunog. Nakita niya ang matandang nanlulumaw na limang matandang lalaki na nagmamadaling pumasok kasama ang mga kawal. Nang makita ang Aaron, labis na nag-alala si Lao Ju at ang iba pa. Gayunpaman, nang si Kapitan To ay nasa harapan, si Lao Ju at ang iba pa ay nakayuko lamang sa kanya at kumusta, nakita nakita, Ginoo. Nandito na lahat, ngumiti si Kapitan To at iwinagayway ang kanyang malaking kamay. Ilang sundalo ang agad na naglipat ng limang bangkito at ginulat ang limang matandang lalaki. The team has always been honest and fair. You don't have to worry. The team will not embarrass you. Just see you are old. Please take your seat. Nang marinig ito, paulit-ulit na nagpasalamat si Lao Ju at ang iba pa at umupo. Itong anak na ito ay may alitan sa akin sa tavern noon, ngunit ang aming koponan ay hindi isang kontrabida. Hayaan siyang pumunta sa harap ng lima, ngunit ang lima ay dapat na ngayon lamang ito nakita. Ang anak na ito ay tahasang hinamak siya sa harap ng mga city master. Bagamat maraming beses siyang pinayuhan ng aming koponan, ang impluwensya ay masyadong mabangis at ang paggalaw ay hindi ko mapigilan. Ngayon, pinaghihinalaan ng Panginoon ng lungsod na siya ay isang especially iya ng demonyong ulap na Ghost City, ngunit gusto niyang mangikil ako ng isang pag-amin sa pamamagitan ng mga salita at gawa. Hindi, handa ako. Pagkatapos ay kinuha ni Kapitan To ang pulang panghinang sa kanyang kamay at inilagay sa balde sa tabi niya. Sa oras na iyon, ang nakakatuwang tunog ng his lang ang narinig ko at biglang tumaas ang mga putok ng puting usok. Laking gulat at gulat ng limang matandang lalaki. Pinilit ni Lao Ju ang kanyang lakas ng loob at sinabi, "Sir, ito ay maaring isa lamang hindi pagkakaunawaan. Hindi lamang ang maltong si Zun ang namatay, ngunit marami sa kanyang mga nasasakupan ang natunaw sa pwesto. Bilang isa sa mga opisyal ng lungsod, dapat mo ring malaman na maraming mga sundalo ng Ghost City ang naglalabas ng kanilang baluti sa lungsod pagdating nila sa lungsod.
Ano ang ibang puwersa na gustong gumawa ng alon muli? Oo, sir, totoo yan. Nag-echo din ang ibang matatanda. Hoy, umiling si Kapitan To at labis na napahiya, alam ko, kung hindi, hindi siya pababayaan ng tavern ng ganoon kadali. Gayunpaman, bilang pinuno ng lungsod, ang Panginoon ng lungsod ay nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng buong lungsod. Natural lang para mag-alala siya ngayon, naniniwala siya na ang batang ito ay malamang na maging isang especially iya. Captain, mataas ang City Master. Paano tayo magkikita? Sana makapagsabi ng magandang salita si Captain para sa atin. Napangiti si Lao Ju. Ang kapitan ko ang namamahala sa lahat araw-araw. Paano siya magkakaroon ng napakaraming bakanteng oras para asikasuhin ang mga bagay na ito? Kung gusto kanyang tulungan, gaano kaya ang maaantala ng kapitan ko? Sino ang mananagot sa pagkawala? Bago magsalita si Kapitan To, ang mga sundalong nasa tabi niya ay nagpatunog ng hukay ng maaga. Ngumiti si Kapitan To at tumingin lang sa matandang si Ju. Ang matandang Ju ay natigilan sa sandaling ito, ngunit kahit naiintindihan niya ang ibig niyang sabihin, siya ay naghanap ng mahabang panahon at nalaman na mayroon na lamang siyang dalawang ingot ng ginto. Pagkatapos ang buong tao ay medyo napahiya. Tumingin siya sa ilang matatandang lalaki na kasama niya na naglalakad, at ilang matatandang lalaki ang nagkatinginan. Pagkatapos ay bumangon siya at hinawakan ang isang ingot at nagtipon ng anim na ingot. Pagkatapos ay kinuha ito ng matandang Jew at dahan-daang naglakad papunta kay Kapitan To. Sir, ito po ang aming munting hiling. Sana po, magsasalita na sana ang matandang pinuno ng Jew, ngunit ang mga kawal na nasa malapit ay humarang, sulit ba ang pagkawala ng aking kapitan? Hiyang-hiya ang ulo ng matandang Jew, kaya kinailangan niyang tumuon sa apat pang matandang lalaki. Nang magdikit ang ngipin ng apat na matandang lalaki at lalabas na sana muli, sinabi ni Aaron, huwag mo siyang bigyan ng isang sentimos, limang matandang ginoo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!